Sus, grabe. Ano yan, sir? Ah, ito yung lechon baka, di ba?
Um, Black Angus, sir, lechon baka, sir.
Oh, bago, bagong bago. Uy, tapos naka-timing finally.
At saka, oh, nako, ang dinuguan. Oh, dinuguan with... Talagang mabubusog tayo nito ngayon, mga kamedya. So mga kamedya, welcome back to my video. It's me again, Stanly on Media, dito sa Tatang's Lechon kasama si Kalami Cebu, mga kamedya.
Hello guys. <laughs>
Ayan, so ang sinerve nila sa atin is yung sisig, di ba?
Mag-inasal meron.
At saka yung spicy lechon belly. Nako, eto.
Extra crispy boneless.
At saka ito, Carlo, ano to?
Uh, lechon flakes by
Kalami? Ang lechon flakes, ayan. Tapos, binigyan tayo ng Bicol Express, mga kamedya.
Bicol Express.
Eh, adik, merong malalaking puso na, oh, yan.
Soda. Oh.
Okay, so, in collaboration with Kalami Cebu, alright.
Hello guys.
Woo!
So finally, collaboration, uh, collab na dito ba?
Kakain tayo na. <laughs> Woo, finally, okay, kakain tayo ng lechon belly ngayon dito sa Tatang's.
Finally, finally. Extra crispy boneless Cebu lechon. <laughs>
Okay. Woo! Alright, so ito na mga kamedya, naserve na lahat ng mga pagkain.
Yes.
Woo!
So, so hi mga kamedya.
Ay, syempre, kain tayo mga kamedya.
Uh,
Siyempre, una balat, di ba? Sige, try natin yung balat.
oh, tikman natin yung balat, man.
Toast natin, oh, yan.
Yan.
Kain po.
Balat. Mm.
Wow, wow.
Mm, extra crispy talaga dito, bay.
Grabe.
Mm.
Grabe. Woo! Sige.
Mm, kauta.
Kain, kain tayo. Di ba kanina tinanong natin sila? They've been operating since two thousand thirteen.
Eating, yes.
Yan. So, doon sila galing sa Mandaue.
Um, Mandaue pa. Oh.
So, after three years, lumipat sila dito. two thousand sixteen.
So they're now, yeah, they're now located dito sa Lahug, Wilson Street. Oh, yeah.
Mm. Open sila every day from ten A M until eight P M?
Eight.
eight P M. Oh.
Yan. Oh.
So, mas ma-, mas maganda pag umaga, maaga ka dito kasi marami pa silang lechon belly. Baka maubusan kayo pag hapon na or gabi na, di ba?
Totoo, totoo. I mean, dito bagay.
Para sure bull, umaga kayo pumunta dito, yung opening mga ten A M. Sige, ikaw una ka.
Kain mo na, kain mo, kain mo.
O sige, o sige, sige.
Ikaw muna. Oh.
Nako, mga kamedya, kain po tayo. Woo! And this is my first time to try Tatang's. Ano? Tatang's, oh!
First time mo? Grabe ah.
Boneless crispy lechon, di ba?
Sabi ni misis mo, dito daw siya lumaki, da, malapit dito.
<laughs> Oh, pero si Missus dito siya lumaki. Lakad, uh, lalakarin lang yung bahay nila dito. Yan.
Mm-hmm.
Wow.
Oh my goodness.
Mm. Man, sarap, sarap.
Amazing. <laughs>
Mm. Ito tikman mo, itong bago nila. Oo.
Lechon baka, di ba?
Lechon baka.
Ayan. Oh, that is good for two. Parang sobra sa dalawa eh.
Oh, pwede.
Pero tatlo siguro, di ba?
Oh, tapos may fried rice ng kasama.
Ayan. May fried rice ang kasama. Sige.
Mm, yan, tikman mo.
Kuha ako nito. Ayan. Ayan, lagyan natin dyan. Ayan. Woo!
Mm.
Oh my goodness.
My goodness, ha?
<laughs> Grabe.
<laughs>
Woo! Talagang ma-enjoy mo yung lunch mo dito.
Tara, tilawin na ba yung lechon flakes ba? Katilaw na ba ang lechon flakes ba?
Lechon flakes, diba? No? Woo!
Yan.
Oh! <laughs> Napaka-crispy!
<laughs> Diba? Diba? Diba?
Mm. Napaka-crispy, napakalasa.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Yan.
Oh. Uh. Malamang talagang maanghang to, yan. Wow. Mm. Oops. Wow.
Mm.
<laughs>
No. Ano ba? Sarap.
Mm. Ah, ang anghang.
<laughs>
<laughs>
Mm. Careful lang sa sili.
Mm. Imagine kanina merong nag-take out.
Mm.
Dadalhin sa Manila, di ba?
Mm.
Ah, ilang kilo yun? Parang dalawang box, mga five kilo siguro yun. Kasi yung isang ki-, ah, yung isang box, two point five kilos. Tapos yung isang box, dalawang kilo rin. Pero walang bayad ng plano kasi hand carry lang siya. Ayun mga media, tapos na kami kumain ni Kalami Cebu. Ah.
Busog kayo kamay, busog kayo.
Talagang hindi namin namalayan na, na madami na pala yung kinain namin. But anyway, ah, galing po kami sa live. Nag-live po kasi kami tapos kumain, ganun. Kasi yan yung usual na ginagawa ko. But anyway, since first time ko ito, yung feedback ko talaga now, napakalasa ng lechon na ito. They've been operating for eleven years na, di ba? Since two thousand thirteen. At ano, open sila everyday, di ba?
Every day from ten A M to eight P M. So, Tatang's Extra Crispy Boneless Cebu Lechon.
eight P M.
Uh, di ba?
Oh, yun.
Award-winning, di ba? Uh, naging best of Cebu na rin to.
Yes! Sun, Sunstar, Best of Cebu Lechon.
Uh, best lechon belly, ah.
Diba?
Oh.
Tapos, uh, up and down po yung ano nila, yung dining.
Oh, yung dining, may dine-in naman. Uh,
Pero pagdating namin <laughs> kanina, na maraming tao na po. Muntik na kami hindi nakaupo kasi kadalasan full house pag ganitong oras, di ba?
puno, puno. Labi na, ten A M, marami nang pumupunta.
Lunch, lunch time. Oh, ten A M pagbukas yan.
Oh.
At tumatanggap din sila ng reservation, di ba?
Of course, especially kung order kayo tapos gusto nyong ilipad sa Manila, pwedeng pwede.
Order. Oh. Na pwede, pwede.
Pwede lang eh, lutuin.
So, yan. Pwede silang, uh, pwede kang mag-order ng half slab. Siguro yung mga half slab is nasa estimated two point five kilos, something like that.
Oh yes, more or less. Oh yes.
At uh, tsaka yung price na sa two thousand plus. Kasi yung per kilo ng lechon nila dito, belly, is one thousand sixty per kilo po.
Oh yan. Tapos ikikilo na nila yan. Oh.
Pero pag whole slab, ah, nasa five kilos yung estimated. At saka yung more, yeah, more or less.
Yeah, more or less, yes.
So mababayaran is five thousand pesos. Pero yan mga kamedya, dalawa po yung branch nila. Ah, may, meron pa sila sa Manila, Parañaque.
Ma- Ma- Manila, yeah.
So don't forget to follow their Facebook page po, Tatang's Lechon.
Tatang's Lechon. Oh, right.
Ayun. So what else? So uulitin ko yung mga kinain namin is lechon baka, scallops, ano pa? Ah,
Uh, Lechon Flakes, sisig, Bicol Express, dinuguan, uh, and of course, yung spicy lechon.
you know, lechon. Ayan. So hindi lang spicy, siyempre meron din naman yung classic.
Diba?
Baka hindi nyo, hindi kayo masyado pa mahilig sa spicy.
Oh, kung ayaw nyo ng maanghang, meron namang classic, yes.
Ayun. But anyway, maraming salamat Kalami Cebu for <laughs> So first time namin na collaboration po dito pa mismo sa Tatang's Lechon and <laughs> okay, okay, okay.
Yeah, don't forget Kalami Cebu, guys. <laughs> And hopefully first of many. <laughs> Diba, diba, diba? Oh.
Alright, so what else? Uh, meron kayo isa shoutout or
Oh, wala, shoutout na lang sa lahat ng Kalaminions dyan. Oh, follow Stanley Levi.
<laughs> Ganon din sa akin, mga kamedya.
Oh.
Don't forget to follow us, like this video, o paki-heart na lang po at saka leave ng comment at baka may konti pang oras, paki-share na lang po.
Oh. Yes, of course.
Okay?
Diba?
Alright, so hanggang dito na lang yung video natin at maraming maraming salamat po sa pinanood nyo yung ganito kataas ng video and see you on my next vlogs!
See you.
<laughs> Bye-bye!